Buwaya, pinaalagaan ng isang negosyante sa kanyang caretaker na taga Makilala, Cotabato. Makikita ang buwaya na nasa pitong talampakan ng haba na nakakulong sa isang compound sa barangay Saging. Kinilala ang tagapag-alaga na si Bernadette Encarnacion, residente ng nabanggit na barangay. Ayon sa kanya, labing-anim na taon na nilang inaalagayan ang buwayang pinangalanang si Crocs. Natagpuan daw ito noon sa ilog ng barangay Malasila na may sukat lamang na isa't kalahating talampakan. Napag-alaman na katayin sana ito ng mga nakahuli, ngunit hiningi, hiningi nila ito at inalagaan. Isang buong manok lang ang kinakain ng buwaya kada buwan. Bagaman, minsan na itong nakatakas sa kulungan, tiniyak naman ni Bernadette na hindi ito naging banta sa mga kapitbahay. Binisita na sila ng mga tauhan ng D E N R at pinayuhan na kumuha ng permit para maging legal ang pag-alaga sa hayop.